Uy, ayan mga kapitbahay, what's up? Welcome back na naman dito sa channel natin. Medyo matagal tayo hindi nakapag-vlog kasi medyo busy tayo. Ayan, so ngayon mga kapitbahay, meron nag-comment dito sa YouTube natin. Nagtatanong po siya sa akin. Ang katanungan po niya is, Sir, mas stable ba talaga kung naka-static I P kaysa naka-dynamic I P yung I S P mo? Okay, namin? Yan po yung katanungan niya. Okay, so eto mga kapitbahay, i-explain natin ng konti or uh, i-familiarize natin sa kanya kung ano nga ba ang use kapag naka-static I P. Meron po kasi yung mga scenario, merong, merong gamit, bakit nga ba kailangan mo magpa-static I P? Ano nga ba ang dahilan? At saka, nagiging stable or mas stable nga ba kapag naka-static public I P ka? Okay, nagdedepende po kasi yan mga ka-, mga kapitbahay dun sa scenario kung ano yung needs ng isang network mo or ng isang company about dun sa I S P provider mo. Okay, so ang sasagutin natin ngayon is, sinasabi niya, parang ang tinatanong niya is, mas stable nga ba kapag naka-static I P or naka-dynamic? Ano nga ba do ang pinagkaiba? Kaya yan yung i-explain natin ng konti sa kanya para malaman niya. Kasi ito, mukhang baguhan lang to si Sir na, si Sir Darwin. Yan, shoutout pala sa'yo Sir Darwin. Hindi ko na babanggitin yung last name mo. Yan, nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw ang nababagay dun sa office nila? Static I P ba or dynamic I P lang? Okay? Ayan. Okay, so let's go. Pag-uusapan natin, explain natin ng konti. Alright, let's go. Alright, ayan na nga mga kapitbahay, no? Gaya nga ng dati ko, nagdidepende po kasi yun dun sa requirements ng isang company. Okay, so kunyari, ikaw company or isang small business ka lang, nagpakabit ka ng I S, ng internet, nagkuha ka ng internet dun sa mga I S P provider na available sa inyo. Okay, usually, kapag mag-apply ka ng isang internet, may tinatanong po dun. Ah, pero halos lahat ngayon meron na siyang kasamang static public, public I P. Pero mas mahal po kasi kapag naka-static public I P ka. Tapos, ang default kapag mag-apply ka ng I S P provider is naka-dynamic I P. Okay? So, walang kinalaman po yun sa performance kung naka-dynamic ka man or naka-static public I P. Ang pinagkaiba lang po kasi nun kapag naka-dynamic ka is yung I P mo or yung public I P mo is iba-iba. Every time na mag-update sila, mag-update din yung public I P mo. Parang yung I P mo is random lang. Tapos kapag naka-static public I P ka, may dedicated ka na public I P na yun lang talaga ang gagamitin ng isang, uh, watag nito, ng iyong connection. Okay? So, ang gamit po kasi kapag naka-static public I P ka is ginagamit lang po ang static public I P, ini-open po nila yung port kung mayroon kang bagay or mag-B V P N ka or mag-I P sec ka. Kaya kailangan mo ng public I P pero walang effect po doon sa performance ng internet mo. Kahit naka-dynamic ka man or naka-public I P, paras lang po yung connection mo. Naka-public I P ka lang kasi kailangan mo para hindi magbago-bago yung public I P mo kapag naka-I P sec ka. Kasi kapag naka-I P sec ka, kailangan yung I P mo is isa lang. Kasi every time, kunwari, naka-dynamic yung connection mo, Pag nagbago, so madidisconnect yung uh, V P N connection mo. Uh, mag-iiba-iba. So, magkakaproblema ka kasi every time na magbago, magdi-disconnect ka. Yun, kaya yun yung purpose ng static public I P. So, wala po yung effect kung naka-dynamic ka man or naka-static. Kung ano yung plan mo, at saka nagdedepende na yun sa I S P provider mo kung maganda talaga yung service nila. Okay? Ito naman yung isa. Ah, kapag naka-static public I P ka, nagiging stable talaga kapag naka-lease line ka. Pero kung yung internet mo is naka, ah, D S L ka lang naman, tapos yun, wala pong effect yun. Kahit mapa-dynamic I P ka man or mapa-static public I P, wala pong effect yun sa connection. Unless na lang, naka-static public I P ka tapos naka-lease line ka. Yun, iba kasi talaga ang connection ng lease line, yung tinatawag natin na dedicated connection, which is, yun, kung hindi nyo alam kung ano yung lease line, meron akong video na sa YouTube, search lang nyo what is lease line, lalabas na po yun. Ayan, so sana nasagot ko yung katanungan ng isa nating subscriber, uh, kung ano nga ba ang mas stable. Okay, pares lang po yun. Naka-dynamic ka man o naka-static public I P, same connection. Nagdedepende na talaga yun. Okay. Tapos, ano nga ba ang, paano nga ba mag-apply daw? Actually, may mga vlog na ako neto eh. Paano nga ba mag-apply? Ano nga ba ang need? Yan, yun yung sinasabi ko. Kung ano yung need ng company nyo, kunyari yung company nyo is need lang talaga is browsing, email, ah, uh, batag nito, uh, sending, downloading, wala nang iba, pwede ka kahit naka-dynamic I P lang. Okay? So, kunyari, ikaw, yung company nyo is gusto mo magkaroon ka ng OpenVPN, IPsec, or magpo-port forward ka. Kailangan mo talaga na naka, uh, uy, ikaw talaga, Mingming, oh. Oh. <laughs> Sinusungay niya yung camera ko. Kailangan mo talaga na magkaroon ng static public I P kasi kailangan mo ng iisang public I P lang na hindi magbago-bago. Okay? So, iba po yung scenario kapag naka-residential line ka. Kasi dapat kapag naka-residential line ka, hindi ka pwedeng magpa-static I P. Hindi sila pumapayag. Kailangan naka-business line ka. Alright? Kasi, kunwari, business line, automatic, ano yon? Kapag hindi ka naka-static public I P, naka-block yung mga port. So, kapag nagpa-static public I P ka, ino-open yung port, wala nang naka-block na port. So, pwede ka na mag-port forward, pwede ka na mag-IPsec, pwede ka na mag-OpenVPN. Alright? So, sana sir, sino ba pangalan ni sir? Sana naintindihan mo, no? <clears throat> Sorry, sinisipon ako, naulanan. So, ganun lang ka-basic yung explanation po mga kapitbahay. Ah, si Sir Darwin. Ay, sino ba yan? Sino ba yan? Si Sir Darwin, ayan sir. Ah, mapa-dynamic man or mapa-static I P, wala pong effect yun sa connection mo. Nagdedepende na yun sa internet provider mo. Alright? Kung gusto mo talaga magkaroon ng static public I P, Kung gusto mo mag-port forward, pero hindi ko nire-recommend na mag-port forward kasi napaka-prone po sa hackers yung port forwarding. Kasi syempre, open port ka, public port yun, so accessible yun sa lahat. Once na may nag-attempt, automatic pasok agad yun. Kaya ang nire-recommend talaga ngayon, uh, V P N, Open V P N, IPsec, or P two P, yung mga ganong connection. Kasi safe po yun, may sarili kang tunnel. Kaya kung gusto mo mag-IPsec or mag-Open V P N, kailangan mo ng static public I P at saka kailangan naka-business line ka. Kasi kapag residential, wala kang magagawa. Kasi pag yung bahay residential, puro ano lang yon, puro browsing, download, upload, yun lang. Wala ka nang iba pwedeng gawin kasi naka-C G NAT yun. Limited lang ang pwede mong gawin. Unless, kung may firewall ka sa bahay, tapos mag-install ka ng Tailscale. Ang katulad ng dito sa firewall ko, na-access ko yung firewall ko na to at saka yung C C T V ko minsan sa ibang P C gamit yung Tailscale. So, V P N din po yun. So, kung gusto nyo matuto paano yung Tailscale nag-work dito sa P F Sense natin, meron po tayong video niyan dun sa YouTube channel natin. Kaya, kung gusto nyo matuto, panoorin lang po nyo. Napaka-basic lang po ng setup. Ah, dyan sa mga nagtatanong, no, paano ko nga ba ina-access tong P F Sense ko na to sa labas? So, yun yung gamit ko, Tailscale. Kasi nga, dito sa bahay, naka-residential line lang naman tayo. Hindi tayo pwede magpakabit ng business kasi hindi pumapayag yung mga I S P provider sa mga ganong setup. Kailangan business ka, may pangalan ka ng business bago sila mag-install. Unless na lang, kung magpapatayo ka talaga ng business na internet, pwede ka mag-lease line. Yun, papayag sila. Pero siyempre, mahal po yun. So, yan yung ginagawa ng iba. Kaya, yun. Alright, sana nasagot ko. So, stay tuned kung meron kayong mga, ah, katanungan or meron kayong comment, comment down below para willing tayo sumagot. Gagawa natin ng video at saka sasagutin natin yan. Saka stay tuned dun sa mga susunod nating mga vlog project kasi sana makachamba tayo ng project na pumapayag sila na i-vlog yung area nila. Kasi marami tayong project pero hindi sila pumapayag kaya hindi ako nakakapag-vlog. Medyo data privacy. Ayan. So, bihira lang talaga ang pumapayag. Pwede ako mag-vlog pero minsan panakaw. Ayan. More in tutorial muna tayo at saka sagot ng mga comments para meron tayong <laughs> content. Alright? So, maraming salamat. God bless, peace, and sana shout out sa'yo, Sir Darwin. Sana uh, nalinawan kayo kung ano ang mas okay. So, napaka-basic ng sagot. Walang kinalaman ang uh, connection or yung stable ng isang internet kapag naka-static public I P or naka-dynamic public I P. Okay? So, ang use lang talaga kapag gusto mo mag-public I P is may server ka na ipo-forward or mag-IPsec ka or mag-open V P N ka. Wala nang iba. Yon. Kahit naka-dynamic ka man, kung yung internet mo is browsing lang, email, download, wala kang problema doon kahit naka-dynamic ka. Walang magiging problema sa network mo. Alright? So, thank you so much. God bless and peace.